Uy, mga idol, ang dami nating ulam mo. Ang dami nating pentang ngayon. Ito ang lunch natin mga idol. Lunch natin for today. Ang dami. Kain tayo mga idol.
Tuloy mo yan.
So, lunch break na naman tayo mga idol. At ito na naman yung pentang natin mga idol. Di na tayo nagsasawa sa pentang. 3 years tayong magtitiis dito sa pentang. Pero okay na rin mga idol dahil pagkain pa rin to. Pasalamat na lang tayo sa ating Panginoon dahil mayroon tayong kinakain araw-araw, 3 times a day. So, ganito ang buhay ng OFW mga idol. Pentang is life. Tara, tingnan natin kung anong laman nito mga idol. Ayan na mga idol, bubuksan na natin.
Amazing!
Ito. Ayan, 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 diba? Tingnan natin kung anong ulam mga idol. Op, op, op. Wow, mukhang masarap mga idol ah. Oo, wala nang paligoy-ligoy pa. Ayan, egg na naman. At saka pork chop. Meron ding potato salad.
Wow naman!
At saka tokwa na may kamatis. And then my favorite, nilagang talbos ng kamote.
Hindi totoo yan.
Yan, very good yan mga idol. Napaka-healthy, super healthy. So hindi natin papatusin. Hindi pala baboy ito mga idol. Manok pala. Adobong manok. So nagbago, kahapon baboy, ngayon manok naman. Sakto ah. May itlog na, may karne ng manok pa. Parang nangitlog lang yung niluto nilang manok mga idol, di ba? So tara mga idol, kain tayo. Ay, nakaharap. Siyempre, hindi mawawala. Magic sarap. Magic sarap. Magic sarap is life. Yeah. So, salamat, salamat Panginoon sa pagkain sa araw na to. So, kain tayo mga idol. Siyempre, unahin natin kainin dito itong tokwa. So, yung tokwa, mayroon siyang benefits. Pampaganda ng kutis.
Hindi totoo yan.
Tapos sinamahan pa nila ng kamatis. Talagang gaganda ang kutis nito mga idol. Yummy. Ito namang nilagang talbos ng kamote. Huli tayo dito. Huli natin kakainin. Kain na.
Sira ulo.
Yan. So, maraming maraming salamat sa nanonood ng aking mga video.
Amazing!
At sana huwag kayong magsawa sa aking food vlog. Pero minsan nagiging pasaway tayo, nagiging sutiL tayo. Hindi ko malaman kung ano yung content ko. Pero try natin kung ano ang mas effect, mga idol. Kung ano yung nagwo-work sa ating mga content. Yan. Kain tayo, mga idol. Hindi ko na ito mauubos siguro. So, ayun na, mga idol. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Bye, mga idol. Thank you for watching. Please don't forget to like, comment, and subscribe, mga idol. Salamat. Magandang buhay. Ilokanong sutiL ng Taiwan. Bye, mga idol. Subscribe for more.